Bumili ako ng ano, galunggong, one hundred eighty ang kilo, tapos pinirito ko. So ngayon guys, naubusan ako ng gas.
What? What?
Naubusan ako ng gas. Nakakatawa nga eh. Kasi nung naubos ang gas, nalamog yung ano ko, piniritong isda. Mahal na talaga yung ano, yung galunggong ngayon, one hundred eighty to two hundred isang kilo.
What?
Tapos bumili din ako ng bigas, sixty-five ang isang kilo.
What?
Kaya isang kilo one hundred eighty plus sixty-five, so nasa kulang-kulang nasa three hundred yung oh, ano ko, gastos ko ngayon. Tapos ang problema pa, <laughs> naubusan ako ng gas.
What?
So, one year and three months ko ginamit yung gas ko. Ngayon naubos na talaga kasi nagsaing ako. So ngayon, kinabit ko yung ano ko, butin ko, butane. Yan. Uh, hindi ko pa alam yung gagamitin, kaya nanood pa ako sa YouTube kung paano ikabit yung butane sa ano, <laughs> yung ano niya, para magkaroon na ako ng kalan para makaluto ako uli. Wala na kasi ano eh, nabitin yung ano ko, nabitin yung pagluluto ko ngayon. Pero nakaluto na ako ng kanin. Ito yung kanin ko guys. Ah. Yan. Ito. sixty-five pesos isang kilo niyan. Tapos plus galunggong. Yan lang kain natin ngayon. Lutuin lang natin ito. Ayan. Lutuin natin. Itusta natin konti yung galunggong na binili.
Wow.
Tapos, lagyan ko lang siya ng toyo. Ito lang. Ito lang, toyo. Datu Puti. Ayan.
Ang problema pa guys, nag-withdraw ako, nakain yung ano ko, A T M ko, di bali.
Oh no!
Kasi sa Lunes, makukuha ko naman ito yun daw. Kasi may perma naman. So ngayon, papadala ako sa probinsya ng pera para pambayad ng ano, ng check up ng ate ko. Kahit mayroon di kami nagkaon, di kanawaan ng ano, may mga
What?
ano pa, mga salita na hindi maganda narinig ko, pero papadalan ko pa rin.
Woo!
Uh, ito lang guys yung update ko ngayon kasi ito lang yung partner dyan. Datu Puti, tuyo, at saka kanin, galunggong, tusta ko lang. Wala tayong ano, wala tayong pitchil. Kawawa naman. Ito lang lagayin ko ng yelo guys, oh. Kasi wala tayong pitchil eh. Tapos, igiba natin.
Oh no!
Lagyan natin ng tubig. Na punuin natin. Yan. Wash. Mineral water yan guys. Huwag kayong magtaka ha. Yan. Tapos, kuha muna tayo ng pinggan. Pinggan ko. Ay, <laughs> ang pinggan ko bowl na malaki. So, ito papalamig kasi sobrang init ngayon eh. Ito yung kain ko ngayon.
Oh no!
Yan. Mag-boodle fight tayo.
What?
Eh. Yan. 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 Ito yung kanin. At least naluto yung kanin doon kahit naubusan ako ng gas. Ayan. Ito yung sinasabi ko guys. Ito. Ito isang hiwa. Patuluan lang natin ng toyo. Yan, toyo. Toyo.
What?
Yan.
Sus, di pa ako nakakuha ng kutsara. Kuha muna. Ay, kutsara. Kuha muna tayo ng kutsara, guys.
Oh no!
Ayan to. Kutsara. Eh, ah, nagkainan na.
Wow.
Ah, hmm, di pa nga ako kumain, busog na ako. Hmm, wala pa akong baso. Ay, ito, baso. Yan. Ah, ganyan kahirap yung buhay ko, guys. Wala akong pitchil. Ang baso ko, ano, pangkapihan. Yeah. Nakatawa, no? Hmm, buhay ko sa Manila. Pero guys, yan, hindi ko naman naubos yan. Ah, ano, ibigay ko sa kapitbahay yan mamaya.
Wow.
Para hindi mapanis kasi bukas di naman makain yan. Um, ano?
Oh no!
Um, ah! Harap. Ganyan ang buhay ko dito.
Yes!
Walang lamesa. Walang ka, walang baso sa kapihan. Kapihan lang, baso tubig, kape lang din, pang kape lang.
Oh no!
Mm. Okay. Di na, di na tap mag-social-social ngayon, guys, kay pobre man ta.
What?
Hmm? Hmm. Hmm. Mahal na yung kamatis dito, guys.
Maliliit. Tatlo, sampu.
Oh no!
Sibuyas, mahal. Kaya di na lang ako nagkamatis sibuyas. Masarap sana to pag lalo itong sasarap pag ano, pag may sibuyas, ano, kamatis. Ano? Tuyo, ano lang ng toyo, okay din. Pats na yun. Lamang tiyan din to.
Yes!
Sobrang init man sa labas. Grabe. Ito pang palamig sa katawan ko. Huwag muna tayong mag ulam-ulam ng pasosyal-sosyal kay magpadala ta og kwarta sa
Oh no!
atong igsuon sa probinsya. Eh, ito ko ay hindi pa may nagkasinabot ng atin ako.
What?
Sila kabalo sa sitwasyon nako dinhi. Na nagpait po na akong kinabuhi.
Oh no!
Hello, guys, kain. Hmm. Ah. Lami po ay.
Yes!
Isang, isang toyo lang. Yung uha mo. Mm. Mm. Hmm, gihapon. Magtuyo lang. Na, kaya sa tuluan na nato ng toyo kay wa man tay ikapalit og suka.
What?
Dah, suka-suka pa eh. Sudan na na, ginarte pa. Hmm. Comment mo kung gilamian mo sa akong sudan. Comment mo. Oh.
Oh no!
Tumod naman ko.
Oh, kitchen na ako guys, oh. Na. High-tech na. Kaldero food. Hmm. Akong baso. Baso sa kape. Way baso sa pangtubig.
What?
Ah. Busog. Thank you guys.
Wow.